Yun, good day mga tol. Meron na namang order sa akin na isang dwarf hamster at syempre isang Syrian hamster. At ayan, gumawa na naman ako ng panibagong lagayan dahil nga tag-isa lang, dito ko na sila ilalagay. At yun nga mga tol, dito nga ako kukuha ng dwarf hamster. Yan, pili tayong kulay dove. Ayan. At ito, ito babae to kasi ayan, humihiwa. Ayan, dali. Tapos dito naman ako sa taas kukuha ng Syrian hamster. Bali yung umorder nga sa akin ng dwarf hamster, ayun yung pinagdeliveran ko sa may Citation Homes kasi isa nga lang in-order na male, kaya ayun, bili pa daw sila ng isang female para daw may kapares na. Ayan, dito ako kukuha ng Syrian. Ayan, open the gate. At ang order nga sa akin ay mottled. Ay mottled. Ano pala, uh, banded. Yan, kunin natin yan. Ayan, eto, ito naman, uh, ide-deliver ko sa may Queensville. Yan, alright, good shit na. Whoop, whoop.
At yun na nga mga tol, on the way na nga ako sa pagde-deliveran ko na itong hamster na to. At uh, uunahin ko nga i-deliver yung Syrian hamster dito sa may Queensville. Tapos in-next ko na yung sa may pinag-deliveran ko rin nung isang araw sa may Citation Homes. Ride safe sa atin. Whoop whoop.
Mga tol, sasaglitin ko nga lang to at dito nga ako sa may papasok sa may Kingstown two. Tapos nakita ko sa may Google Map kung saan yung location ng una kong pagde-deliveran. Dire-diretso nga lang, tapos ayun na, Queensville. Tapos panibagong challenge na naman, hanapin ko na naman yung black lot ng kanilang bahay. Sa tingin ko mga tol, dito ako matatagalan, dito sa may una kong pagde-deliveran sa Queensville. At ayun na nga mga tol, nakita ko na nga yung Queensville Subdivision, yun oh. Pasok na ako dito, tas hanapin ko lang yung black black lot lot ng customer. At ayun na nga mga tol, tamang ikot na ako dito sa may Queensville. Mahanap ko lang talaga mga tol yung Block six, dali na sa akin to. Tamang kapa-kapa lang. <laughs> Ito yung mga challenge eh, yung mga ganito. Hindi ko nga alam kung Queensville pa rin tong iniikutan ko eh. <laughs> Tayo na nga mga tol, nakala ko dun na, nagtanong ako. Hindi, ibang subdivision na pala yung napuntahan ko na yun. <laughs> Siguro Kingstown to yun. Balik ulit ako dito sa una kong pinuntahan. Tapos meron pa akong isa pang ide-deliver dun sa may Shelito. Ay, Shelito. Citation Homes. Shelito tuloy ang putik. <laughs> Eh may pasok pa ako mamaya ng alas otso ng gabi.
Baka pagka-deliver ko na lang na itong huling deliver ko sa may Citation Homes, umuwi na ako agad para makapag-iglip-iglip pa. At ayun, sa wakas mga tol, kakaikot ko. Nandito na nga ako sa may Block six, tapos hanapin ko na lang yung lot niya. Ayun, dali mga tol, nahanap ko na nga yung bahay ng pagde-deliveran ko ng unang hamster dito sa may Queensville. <laughs> Ito po.
Ang bata talaga. Bata.
<laughs>
Ang lalaki ng aso. Isang piraso to.
Opo, bali ano po, one thirty po.
Ah, ang daga.
<laughs> Thank you po.
Kakainin ka na.
Shout out sa'yo, kuya. <laughs> Salamat po. Ayun nga mga tol, nakita pa nga natin si kuya. Yung bumili rin ng kape sa akin kapag ka nagtitinda ako sa Saranay Road. Palabas na nga ako dito sa may subdivision na to at ide-deliver ko na tong huling deliver ko ng hamster dun na sa may Citation Homes. At ayun na nga mga tol, nandito na ako sa may Saranay Road. Dito nga pala ako nagtitinda ng kape, yan oh. Sa may gawing yan, sa may kanan ko. Ayun na nga mga tol, pasok ulit ako dito sa may Bankers Village. Yan. Nakapag-bike na, kumita pa sa pag-hamster ko. <laughs> Yun na nga mga tol, nandito na ako sa may Citation Homes. Ayan oh. Tas ahon tayo dito dahil ahon yung lugar na to, papasok sa kanila. three thirty-six na nga mga tol. Ang tagal kong nag-ikot sa Queensland. Ay, sa Queensland. Queensville. Sarap, lamig. At ayun na nga mga tol, nandito na nga ako sa may street na Emerald. At etong kulay gray na bahay yung naka-open gate. Ayan. Dito ulit ako sa dati ko pinagdeliveran. At ayan nga mga tol, ang dwarf hamster na dub. Dahil unang in-order sa akin motel, tawagin na natin sila dito. Tao po!
Kasing ano lang sila.
Opo, magkasing laki lang po. Ayun po sir, check nyo po muna. Ay, sorry po. Kulay dub naman.
Ah, okay. Oh, maganda.
Opo. <laughs> Pwede na po ipares yan. Tas, ano, siguro mga isang buwan, dami na agad anak yan, sir.
Ah, mabilis lang ba magano to?
Bilis po, bilis magpadami niyan.
Ah, ganun.
At tapos ko na nga yung quest ko ngayon. <laughs> Quest sa pagde-deliver ng hamster. Bali, ang bentahan ko lang talaga sa hamster mga tol, ninety pesos isa. Bali, ang unang singil ko ng shipping fee sa una kong pinagdeliveran sa may Queensville Subdivision, forty pesos.
Tapos dito naman sa may Citation Homes, ang singil ko naman sa shipping fee, sixty pesos. Ay, hindi. seventy pesos.
Nga mga tol, nakita ko dito ng Penoy yan. Ayan oh. Kaya tamang food trip muna ako dito.
Good shit mga tol, napa-food trip ng Penoy. <laughs> Medyo nabusog na. Sakto, hindi pa naman ako na kumain bago mag-deliver. Ngayon nga eh, bibili na lang ako ng mga pagkain ng aking mga alaga. Thank you Lord sa another blessings na naman ngayong araw. <laughs> Napakabisa. Hanggang sa muli mga tol. Ride safe lang palagi sa atin. Whoop whoop. Widi, dito, come, come, come. Widi, come. Good kid ang Widi. Ikot, Widi, ikot, ikot. Widi, dito, dali, ikot. Widi, dito, kabila naman. Widi, Widi. Good kid ang Widi. Hmm. Whoop, whoop.